So mga kating, ating ulam for today, boneless bangus. Then, ayan, ginataang langka. Mahal ang langka ngayon ah, munggo. Tapos, pork caldereta. Nilagang baboy. Yes, chicken sisig. Ito yung pork sisig. Garlic pepper steak. Ayan. Then, pamalakasan natin toge. So, ayan mga kating, ating ulam for today. So, ayan. Yung ating ulam for today. So, ito, garlic pepper steak. Hindi siya pork steak, garlic pepper steak. Ayan siya mga kating, ating ulam for today. Ito, ito lagi nauubos to. So, ayan mga kating, ating pangmalakasan ngayon na ulam for today. Ayan.